So yung guys, no, meron tayong unit dito, Subaru Forester. So 2000 model to guys. Pinakalumang Subaru. Ayan. Ayan, palit tayo ng steering pump. Pag magpapalit kayo ng steering pump guys, sama nyo na to buong bracket. Kasi yung isang tornilyo dyan sa likod, hindi nyo mababaklas. Kaya isang buong bracket yung tatanggalin nyo. Tapos ito, meron lang akong napansin. Kasi itong parts na to is sobrang init. Yan. Sa mga kamekanik natin dyan, ano bang tawag dito? Kasi hindi ko rin talaga alam kung anong tawag dito eh. Kung normal ba to na ganito kainit to. Init talaga eh, kasi pagka ginano mo yung ano mo, daliri mo, ramdam na ramdam mo yung sobrang init. Yan, pa-comment naman guys sa mga kapwa natin mekaniko dyan kung anong trabaho na ito, anong function na ito, anong tawag dito. At kung normal ba talaga na ganyan kainit yun guys. Ayan, normal na, ano to, lumang Subaru. Okay, comment guys. Ito ang year model. Ayan, ayan ang unit na yan. Ayan. Ang malayo, ganyan ang itsura. Napakainit kasi guys, oh. Kaya hindi ko alam kung normal ba ang operating niya o hindi. Ngayon, kung hindi normal yung operating niya, so ibig sabihin may problema. Ang gusto kong malaman guys kung anong tawag dito, kung para saan. Init sobra eh. Nakabahan ako eh. Kasi baka mamaya i-release na tong unit na to, ganun ang maging problema. Eh ngayon kasi nagpalit tayo ng ano, steering pump. Nagbi-bleed ako. Ayun lang, napansin ko to. Kasi nga ganun, sobrang init. Pa-comment naman ako guys kung anong tawag dyan, kung anong operation yan, tsaka kung para saan yan guys. Salamat sa inyo ah. Comment na lang ako guys, anong tawag dyan.